Hello everyone! For today's video ay inutusan ko nga pala si Mister na mamili ng paninda sa labas. Dahil wala nga siyang work ngayong araw, ay siya muna ang mamimili. Kinompute ko na nga pala ang kanyang bibilhin para sigurado. O di ba may listahan pa? Paalis na nga pala niyan si Mister para mamili. Dalawang case lang daw ng Red Horse ang kaya niya sa motor. O di ba ang sipag, syempre iniinom niya rin yan. Ayun, umulan pa nga pag-alis niya. Nang dumating nga si Mister, sabi ko wag niya nga dalhin lahat. Pero ayan, tinalian niya lang ang iba para hindi malaglag. O diba, salamat na lang talaga at may motor kami. Laking pakinabang nito hindi lang sa kanyang work, pati na rin dito sa aming tindahan. Ako nga nag-ayos ng kanyang mga pinamili. Para naman hindi lugi ang isa, diba? Meron siyang ginagawa, syempre meron din ako. Diba, dapat magtulungan. Ito nga palang Downy at Dell, tinatanggalan ko lang ng scotch tape bago ko isabit. Maganda pala pag tindera ka matangkad. Para naman naaabot mo yung mga sasabitan mo. Char lang! Pagdating naman dito sa mga biskwit, ay nilalagay ko lang dito sa baba ng mga candy. Pagdating naman dito sa chiller ko, ay madalian nga lang ang paglagay ko ng mga soft drinks. Para iwas consume ng malaki sa kuryente. Nakatayo nga pala yung mga soft drinks ko dahil may ginawa ako dyan. Lagyan ko lang ng karton na may plastic para hindi mabasa at matumba. Chinek ko na nga rin itong resibo kung magkano. O diba 4,250 na agad, yun lang. Thank you for watching!